Umaga po, sir.
Oh, Alfie, ah, kamusta kayo at ang iyong mga anak?
Opo. Ah, ito po, ah, nahihirapan din po minsan po kasi po ah, ako lang po nagtataguyod po sa mga anak kong dalawa po eh.
Mm-hmm. Alfie, gusto ko lang malaman kung ah, ilang taon na kayo magkasama ni Missus bago siya pumunta ng ah, Saudi.
Ah, mag magsisiyam ng taon po, sir.
Mm-hmm. Yung mga anak nyo, ilang taon na yung dalawang anak na sinasabi mo?
Yung panganay po namin ng anim na taon, ah, siyam na taon, ah, siyam.
Mm. Mm-hmm.
Tapos yung pangalawa, apat po.
Oo. So, ke, apat na taon at saka, kumbaga four at saka nine years old, no?
Apat na taon.
Pareho ito, ano to, parehong lalaki o lalaki-babae?
Yes po. Lalaki, babae po.
Lalaki-babae, oo. So, kailan umalis si Missus para mag-abroad? Itong yung pinakahuli niyang alis.
Ah, noong two thousand nineteen, December ata yun, sir.
Mm-hmm. So, hanggang ngayon, hindi pa siya umuwi.
Hindi pa rin po, sir.
Oo. Yung tungkol sa suporta, ah, ano ba naging ah, arrangement nyo dyan? O ano yung naging usapan nyo? Ah, buwan-buwan, ano, ano bang ah, partihan dyan?
Yung, yung ano po, pag-alis niya po, maganda yung usapan namin.
Mm-hmm.
Papadala daw siya dito, buwan-buwan.
Mm-hmm. Buwan-buwan, oo.
Kaso yung, kaso yung ina niya po, pumunta po dito, saka sinabihan po ako na huwag daw ako papadala ng pera kasi hindi kami raw kasado.
Sino nagsabi na wag po kayong padalhan, ah, tatay?
Yung ina niya po,
Y- y- yung nanay, yung nanay po ng iyong ah, kinakasama.
opo.
Wag daw po kayong padalhan kasi
Yes po. Opo. Dahil daw hindi kami raw kasado.
hindi kayo kasal.
Opo, opo.
Oo. Eh hindi, yung, yung usapan dito kasi yung mga anak, yung anak ninyong dalawa, eh kailangan eh tulungan din niya.
Ah.
Y- yun lang naman ang hinahabol mo, ah, tatay. Tama?